Yan mga kainags, ano, nandito tayo ngayon sa Seafood City sa Edmonton, ano. Kakain muna tayo dito kasi nagugutom tayo. Ay, ako lang pala. Yan. <laughs> So magandang araw, magandang gabi po kung nasaan kayo ngayong araw na to. Uh, anong oras na ba ngayon? Ngayon po ay alas tres kinse ng hapon na, no? At ngayon pa lang po tayo magsisimulang mag-lunch ng ating uh, pagkain ngayon. Yun, himala mga kainags, at hindi ako naligaw. Gumamit ako ng G P S. Buti na lang eh, marunong-runong na tayong gumamit ng G P S ngayon kaya hindi na tayo naligaw, no? Walang mintis, planchado, sigurado ang nagawa natin ngayon. Yan, di ba? Mukhang nag-i-improve na ako sa pagbabasa ng G P S habang nagda-drive, no mga kainags, ano? Pero higit muna sa lahat mga kainags, eh, kain muna tayo. Gutom na yung bunganga ko sa kabunganga kanina pa mga kainags. Pagod na ako talaga, ano? <laughs> May pagkakore ng konti, pasensya na kayo. Tara, baba na tayo. Yan, ako po. Ah. Tindi ng sikat ng araw ngayon. Magandang araw ngayon, ano? Tingnan lang natin kung uulan mamayang hapon. Wag naman sana. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Wag naman sana. Yan. Ay, tara, let's go. Yung pa ako medyo paika-ika pa rin mga kainags kung napapansin nyo, no? Pero okay lang yan. At pagaling na rin niya kahit papaano. Dito tayo. Ayan. Ay. Sana marami pang natirang mga ulam, ano? Kasi alas tres na ngayon eh. Kasi alam ko ang peak, ang peak uh, hours nito mga alas dose, alauna. Pero siguro mga alas sais marami na uling kakain dito, ano? Ayan, dito, dito muna tayo. Ay, salamat. Ayan, dito na tayo. Pasok tayo, konti, konti customer, ah. Konti customer. Ano? Laing. Tapos sa order tayo ng squid. So yan, bayaran na natin mga kainags, ano? Mga konti mga kumakain ngayon, ayan, oh. Walang masyadong kumakain. Parang gusto ko to, ah. Kuchit, kutsinta, oh. Ayun mga kakanin, oh. Magkano ba to? Ah, uh, six dollars, no? Kuha nga tayo ng isa pang himagas natin mga kainags, ano? Yan, medyo namimiss na rin natin yung pagkain na yan, eh. Pagka ito pala mga bilo-bilo, mga ginat, mga ano, may siyelo. Order tayo. Te, pakuha nga ako nito. Pwede ba makakuha nito? Kutsinta. Yan, kutsinta. Oh, isang kutsinta lang. May kasama na bang nyog yan? Ah, wala? Okay lang, sige. Okay lang yan. O, so bayaran na natin, ano?
Value meal two.
Yes, tsaka tubig. So yan mga kainags, ano, dito tayo pumuesto sa upuan. Uh, dito sa bahagi pala ng sa tagilid ng binibilhan natin, ano. At ito yung aking uh, binili. Nako, masarap mga kainags. Masarap. Oh, ayan, oh. Pusit. May sausawan pa, no. Tapos laing. Tapos yung ating uh, kutsinta, dyan muna yan. Nako, gutom na gutom ako, grabe.
Kita nyo naman yung laing na ito. Matagal tayo hindi nakatikim ng laing na ito mga kainags. Ha? Nako po, Panginoon, napakasarap. At ang pusit, paborito. Ito lagi kong in-order dito eh. Yung pusit, mga seafoods. Sana mababa yung ano nito, purine ano. Huwag sanang umatake yung gout natin ito. Ayan no. So si si Mahal na Reyna hanggang ngayon nandun pa rin sa ano mga kainags ano. Nasa ano pa rin sila, nasa Banff. Ako, nagpapasarap sila doon. Samantalang tayo ay andito nag-iisa. Hmm. Kumakain mag-isa. Namimiss na natin yung mga luto ni Mahal na Reyna. Hmm. Mhm. Sarap. Sarap, grabe. Hmm. Yung pagkain natin dito, formal. Hindi matunog yung pagkain natin pag nguya, no? Kumpara nung mga nagmumukbang tayo sa bahay natin. Talagang enjoy na enjoy ko yung pagkain doon. Pero dito, siyempre, maraming tao. Hindi, may mga tao tayong katabi. <laughs> Eh, pangit naman na marinig nila yung masyadong nag-i-enjoy tayo sa mga kinakain natin. Kaya kahit na sobrang sarap ng kinakain natin, eh, medyo formal. Di ba mga kainags, ano? Ang sarap nitong atsara na to. Mhm. Yan. Mm. Iniwasan kong malakas yung tunog ng pagnguya ko. Pero minsan di ko pa rin maiwasan eh. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Sarap ng laing. Mm. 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 Panalo. Mm. Sarap. Mm. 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 Panginoon. Mm. Mm.
Mm. Mm-hmm. Sarap. Sarap oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Tumutulo-tulo pa yung yung sauce. Dumadami na rin yung tao ngayon dito mga kainags, ano? Nagsisidatingan na yung mga tao. Mm. Mm. Mm-hmm. Masarap lang. Mm. Nauubos ang kinain. Mm. Konti na lang, mauubos na. Tapos uh, meron ako nakita mga turon. Ayun, ayun, mga turon mga kainags, ano? Parang gusto ko rin bumili ng turon doon ah. Pang merienda na lang natin sa bahay mamaya pag uwi. Ayan, oh. Dami. Dami palang merienda rito eh, no? Mga hinahanap natin na nabibili natin sa Pilipinas. Maya maya ng konti, inom lang akong tubig. Ay, salamat. Ito yung pinagkainan natin mga kainags nyo. Ubos oh. Meron natira konti. Ano lang, konti lang. Ay, nako, panalong panalo. So tara mga kainags, tapon na natin yung basura natin. Ah, saan may basurahan dito? Bah, malayo pa yung basurahan. Yan, nung ating uh, turon. Ayun. Dalawa na lang turon nyo, te. Magkano? Magkano yung turon nyo? four fifty isa? Ah, bal tatlo. Tatlong turon. Yan, buti na lang meron pa silang niluluto. Kala ko wala na. Sige, okay lang. Tatlong turon.
thirteen sixty-four po, debit or credit?
Ah, uh, ready. Salamat. Thank you, thank you. Yan, so mga kainags, nakuha na natin yung turon natin, no? Ang hahabang turon nito. Tapos meron tayong kutsinta. Tama-tama, pag uwi natin ng bahay, eh, meron tayong meriendang makakain, ano? Sobra grabe busog ko. Ay, bonjat na bonjat yung tiyan ko. Dami pala mga pagkain Pinoy rito, eh, no? Yung iba bawal sa akin, isaw eh. Hindi pwede sa akin yung mga laman loob. <laughs> Itong turon mainit-init pa, oh. Nako po, Panginoon. Ay, grabe. Iba talaga yung pakiramdam pagka pagkabusog, ano, mga kainags. Saan ba tayo nagpark? Ayun pala, yun pala. Doon pala tayo nagpark, ayun, oh. Ay, salamat Panginoon. Nabusog po ako. Thank you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord.
Pag uwi natin ng bahay, syempre medyo gutom na tayo. Hmm, babanata natin to ngayong turon at saka kutsinta. Yan yung mga na-miss natin nung umuwi tayo ng Pilipinas, di ba? Sa San Jose Occidental, Mindoro. Turon, banana cue ang binanata natin. Nagpurga tayo sa, bar sa banana cue at saka sa turon. <laughs> Ay, init. Huh, papasyal ko yung mga aso natin, no? Kasi mula nung nagkaroon tayo ng gout, hindi na ipasyal yung mga aso natin. Buksan muna natin tong ating um, mamahaling truck. Nako po, baka tamaan yung kabilang ano. Lagay lang muna natin ganyan. Ah, aray ko po. Ayan. Init. Uh, lalong uminit. Nagubad ako ng sombrero. <laughs> Bihira. <laughs> Ang corny mga kainags, pasensya na kayo ha. Busog na tayo kasi eh, kaya masaya tayo. At saka <sighs> nakagain tayo ng energy habang kumakain tayo kanina, di ba? Titingin-tingin tayo sa paligid natin. Ay, dami babalik. Sarap bumalik kasi rito. Ang dami mga katulad nito mga kainags, ano? Kutsinta, wala nga lang nyog pero okay na yan. Ayan, turo, no? Marami pa ron eh, mga kakanin, mga ube, mga kung ano-ano. Ay, grabe. Uwi muna tayo mga kainags, ano? At gusto na rin muna magpahinga. Uh, mahimas-himas yung ating mga aso. Nako, miss na miss natin ating mga aso. At sana, wag nang ano, wag na sanang umulan mamayang gabi. O kaya mamayang hapon. Sana dire-diretso na yung ano, yung init ng araw na ganyan. Ah, ayun, yung naka-short sila ate, ayun oh. Iba talaga, ano, ako naka nakapantalon ako eh, oh, pero nagsisisi nga ako bakit ako nagpantalon ngayon eh. Sana pala nag-short na lang ako. Eh kaya lang iniisip ko kasi pag nag-short ako baka lalong lumakas yung dating natin mga kainags, ano. Mm, alam niyo naman. <laughs> Naku, patay. Nagyabang na naman ako. Baka sumama na naman ang panahon natin ito, pambihira naman. Ayan naman tayo. <laughs> Bihira. Wag naman sana, wag naman sana. Hindi, binabawi ko na yung sinabi ko. Binabawi ko na. <laughs> Bihira. Tara, bilis tayo. Sana hindi kayo nabwisit sa akin mga kainags ha, sa pagiging corny ko ha. Yan. <laughs> Hindi, namimiss ko lang kasi si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Pagka ganitong day off tayo, lagi natin nakakasama si Mahal na Reyna. At alam nyo naman, sanay tayong kasama natin si Mahal na Reyna pag day off tayo. Kaya lang eh, pinipilit kong maging masaya at pinipilit kong mag-adjust kahit pa paano dahil si Mahal na Reyna ay syempre uh, pinapasyal nila yung mga bisita natin dito sa Edmonton, Alberta, Canada mula sa Swiss, Switzerland. Yan, di ba? Kasama yung ating panganay na prinsesita. So ilang araw pa natin hindi makakasama si Mahal na Reyna, siguro mga dalawa na lang o isang araw na lang. Ilan na ba? Basta anyway, darating na rin si Mahal na Reyna kahit pa paano mga kainags, ano. <sighs> Miss na miss ko na si Mahal na Reyna, grabe. Busog naman na ako, ba't ganun ang mga sinasabi ko, no? Ang bihira talaga. <laughs> Hindi, ganun talaga pag miss na miss ko na talaga yung si Mahal natin, si Mahal na Reyna. Miss na miss ko na siya. Tara na, alis na tayo mga kainags, pasensya na kayo ha.
Speed and red light camera ahead.
Mabuti na lang mga kainags, napaayos kaagad natin yung aircon natin, no? 'Di ba nung nakaraang buwan eh nasira yung aircon natin, 'di ba yung blower niya? Buti naman napaayos kaagad natin kasi ngayon mainit talaga, grabe. Kung wala kang aircon, kahit nabuksan natin yung bintana natin, ang papasok mainit na hangin pa rin. Kahit na sobrang hangin ko na, hindi kaya ng pagiging mahangin ko yung init ng kalikasan mga kainags eh, no? <laughs> Bihira. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags ha. Parang uh, nafe-feel ko eh, pangit yung mga pasok ng mga birada ko ngayong araw na to ah. Bihira pa. Kumbaga sa kanta eh, wala sa timing. Puro corny. Yan. <laughs> Bihira. Ay, to, tara na, let's go. Kaya minsan ano, alam nyo, mas gusto kong kasama lagi si Mahal na Reyna eh. Kasi nakakaisip ka agad ako ng mga punchline natin, mga birada agad natin eh, no? Parang nasanay na nga ako na lagi natin kasama si Mahal na Reyna sa mga vlogs natin eh. Pag ako na lang nagba-vlog mag-isa, parang may kulang lagi ako, lagi ako merong hinahanap.
Use the left three lanes to stay to the left to one seventy Street Northwest.
Eh katulad ngayon, eh dapat kasama natin si Mahal na Reyna, kaya lang syempre meron siyang lakad ngayon, nag-enjoy naman siya doon. Eh pero parang sabi ko, parang may kulang lagi. Para bang hindi na ako makapag uh, gawa ng content na hindi natin kasama si si Mahal na Reyna mga kainags, ano?
In three point one kilometers. Exit to Highway sixteen West, Yellowhead Trail toward Highway two North.
Iba kasi pagkasama natin si Mahal na Reyna eh. Parang kompleto yung ano eh, kompleto yung kape, no? Sabi, ay, mahi, although mahilig naman ako sa black coffee, kumbaga sabi nga nila, hindi kompleto ang kape kapag ka walang cream at asukal, 'di ba? Yung sinasabi nilang regular coffee or double-double, yung iba gustong-gusto 'yan.
Turn right on one thirty-seventh Avenue Northwest.
Ganon, 'di ba? So ganon, ganon yung nafe-feel ko ngayon. Eh parang ang hirap mag-isip ng mga <laughs> mga mga banat eh. Katulad niyan, kahit na hindi nagsasalita si Mahal na Reyna eh, 'di ba? Marami ako naiisip ng mga ano, nakikita ko lang yung mga body languages niya, mga, tama ba sinabi ko, body languages? Body language niya, mga reaction ng mukha niya, alam ko na kaagad yung mga ipapasok ko eh. Parang nasanay na ako talaga. Ganon talaga eh, no? Kailangan eh, step up tayo ngayon. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At nako, nagkalat yung mga basura rito ah. Kunin nga muna natin kasi yung mga, mga ibon, inaano nila to eh, no? Ay, nako po. Ah. Hello. Hello, babies. Hello, mga babies. Nako. <laughs> Ah, ramdam ko yung ano mga kainags, ramdam ko yung init ng araw talaga, grabe. Parang gusto kong magubad. Ah, tabi, tabi, tabi. Dali na natin to mga merienda natin sa loob ng bahay. Baka mainitan pa, eh, masira pa. Tirahin na natin tong turon. Kaya ang laki nito eh, no? Paano ba pagkain ito? <laughs> Ganyan nakalaki. <gasps> Mmm! Sarap, grabe.
Para lang tayo bumibili ng turon sa kanto, no? Mm. Naalala ko dati nung elementary ako, way back in nineteen eighties. Ganito yung merienda namin. Sa hapon, pagka-uwi na, galing sa school, di ba? Bibili ka ng ganito sa kanto, oh, sa school. Mm. Mm-hmm. So, panalo. Kuhang-kuha yung lasa. Mm. Perfect na perfect yung tamis, mga kainags. Oh. Mm. Tapos naalala ko yung kamats nito, sago. <laughs> Sago na juice, alam niyo yun? Yung nakalagay sa plastic na jar, no? Nung araw. Buko juice, meron din, di ba? Sarap. Mm. So yan mga kainags, ano, pinapasyal muna natin yung mga aso natin kasi <laughs> yan, so mahigit ah, isang linggo na hindi sila naka, nakapasyal, nakalabas ng bahay natin gawa nga ng meron tayong gout. Pero ngayon kung napapansin niyo yung lakad ko mga kainags, ano, normal na normal na, oh. Yan, oh, normal na normal na yung lakad natin, di ba? Kaya maraming salamat sa Panginoon, ano. Pero yung nagsasalita, abnormal pa rin mga kainags. Yan. <laughs> Pakorny muna tayo, pakorny muna, pakorny. Pa-overacting. <laughs> Yeah. Enjoy lang natin yung hapon. Ah, ano na ngayon mga kainags, ano? Ah, alas siyete na ng gabi. Pero yung araw natin ay ayun, mataas pa rin, no? Nakakapagtaka ngayong araw na to mga kainags, ano? Hindi umulan. At ganitong oras alas siyete na, eh, tirik na tirik pa rin si Haring Araw. Nakakatuwa naman. Kahit pa paano eh, yung init ng araw ay nai-enjoy pa rin natin ngayon, ano? Sana tuloy-tuloy na to, no? Wag na umulan sana. Pagbigyan naman tayo para matuloy na yung mga, mga adventure natin sa mga susunod na araw. Yan. Oh, di ba? So yung ulap natin, kung napapansin nyo, hindi na maitim, oh. Wala na mga maitim na ulap yung langit natin. Ganda lang. O yung aso natin ayun, oh. Tuwan-tuwa sila sa paglalakad namin, pamamasyal kay sabik na sabik na talaga tong mamasyal tong mga to eh. Nabuburyong na sa loob ng bahay natin. Mabuti na lang eh yung ating uh, yung ating backyard eh medyo malawak mga kainags, ano? Kaya kahit pa paano nakapaglaro silang dalawa doon tayo niya.
Ganda ng bahay na to, oh. Malinis, ano? Pati mga damo, lawn. Lawn grass. Ha. Ayun. Ayun mga kainags, mansanas, oh. Lalaki ng mansanas ngayon, ah. Ayun, oh. Sa bakuran, no? Dami, hitik na hitik sa bunga, oh. Oh, sarap, ano. Ganda talang tingnan. Naalala ko dati nung may mansanas kami sa bakuran, eh, no? Mamroblema ako sa kakapulot ng mga bumabagsak na mansanas sa ibaba, eh. Linis ka ng linis. Oras-oras. Nung una, akala ko okay. Okay magkaroon ng punong, puno ng mansanas, eh, no? <laughs> Pero para sa amin, hindi pala. Walang pahinga, makalat, mabaho pa pag nabulok. Yung mga mansanas dito, malalaki-laki na mga kainags, oh. Ayan, oh. Malaki-laki na at mamula-mula na. Oh, ayan, di ba? Oh, ito, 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 mansanas, oh. Ah, ayan, oh. Naka. Ayan pa, oh. Wow. Dami na, no? Pero medyo maliit pa ng konti, ayan, oh. Medyo maliit pa ng konti pero mamula-mula na. Hindi pa pwedeng tirahin. <laughs> Halika rito, Sayon. Halika rito. Hindi pa tayo kukuha ng mansanas. Hindi pa ngayon. Hindi pa masyadong hinog yung mga mansanas. Huwag muna tayo mag ano dyan, mag uh, props. Saka na tayo magkunwaring iihi ka sa puno ng mansanas tapos habang ako ay pumipitas. Ay pumipitik pala. Yan. <laughs> Halika na rito. Ang aking uh, body in crime. Yan, <laughs> sayon. Kung napapansin nyo mga kainags, ayun oh, bukas na yung mga tubig dun sa mga ano, park, oh, ayun oh. Mga bata naglalaro, ano. Kasi nga mainit na yung panahon, eh, oh. O sayon, oh, kamatch mo, oh. Kulay itim din, oh. Ay, cute, oh. Oh, ayan, match kayong dalawa, oh. <laughs> Yung pusa, ah. Halika na, say hello. Halika na. Ayan, kamatch ni Sayon yung pusa, oh. Hmm, piniritong makirel. Yan, sabi nila, masarap daw yung bawal. Ano lang, isang piraso lang mga kainags, ano. Kasi wala, wala si mahal na Reyna, eh. Hindi tayo nakapagpamalengke ngayon. <laughs> Eh, nasa kanya yung card na pang-grocery natin. Di ba nasa Jasper nga sila? Ngayon nasa Calgary na raw sila. Kaya buti na lang meron tayong nakita mga isda sa fridge natin, ano? Mga stock natin. Kaya ito, kahit na ayoko sanang kainin, eh, wala eh. Wala tayong ano eh. <laughs> Ito na yung mangga natin mga kainags. Ano, may kasama nga na yan. May kasama nga sibuyas. O, di ba? Langka. Ito lang yung kanin natin ngayon. At kakain na tayo. Isang piraso lang. Nak nang talaga. Sausaw natin sa, siyempre, sa ating sausawang napakasarap. Nako po, Panginoon, no? Mhm. Panginoon. Patay tayo dito. Makalakad sana tayo bukas. <laughs> Mm. Mm. Nako po, ang sarap nito, oh. Nako. Mhm. Mm. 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 Mhm. Eto na. Mm.